Yeah, ito mga sir, mayroon tayo isang uh, click na in-overhaul dito mga sir, na iniwan. At syempre, igagawa ko lang konting video. Bo, bo, ipakita mo nga yan, ah, yung mga pisa. Dahil iniwan sa atin at uh, syempre, gusto ko maging transparent. Doon sa may-ari, na doon sa mga pisang gagamitin niya ay uh, lahat ay original. Ayan, ah. Yan, isa. Yan. Ito yung black. Yung valve seal kasi mga sir ay uh, naika-connect na dito o naikabit na sa head. Tapos ito yung bagong sigunyal natin. Yan, pakita ko lang din kung sakaling mano-, manood si sir. Ito, meron siyang uh, talagang pruweba o meron kaming pruweba na talagang nilalagay natin ay uh, original. Pakita mo yung sigunyal. At syempre, nalinisan na, nalinisan na yan. Ayan yung kanyang chassis. Yan. Genuine parts, galing mismo yun sa, ano, sa Honda mga sir. Hmm. Para hindi isipin ng ano, customer na pumapatong. Galing mismo sa Honda yan. Kumbaga, kung sakaling papatungan lang natin yan, yung ipapatong natin dyan, yung bumili ng pisa. Kasi gumagamit din yan eh. Or pamilyado rin yan, gumagamit din ng motor gasolina. At syempre, yan ang diyahanap buhay niya. Hindi, kwan. Yan ang pinapatong na natin. three hundred to two fifty lang naman yung pinapatong natin dyan. Pambili ng pisa. Yan, okay. Iabuhay mo na. Para may salpak na rito. Okay, ayan mga sir, nalubog na natin yung bearing niya. Hmm. Tapos, papainitan natin dito. Gagamit natin ng butane. Siyempre, bago nyo painitin, lalagyan nyo muna ng langis yung crankcase. Painitin nyo yan sa loob ng fifteen minutes. Di baling may katagalan ng konti dahil hindi naman masisira yan dahil nilalagyan natin ng langis para maisalpak nyo ng maayos yung sigunyal nang hindi na pinupukpok at uh, hindi ma-disalign.
Dito mo pina...
Ayan, naka-prepare na si Chocolate. Mm-hmm. Magpapainit na siya. Magsasalpak na siya ng sigunyal. Okay, maya maya konti. Mm-hmm. Ayan, ay, ay lubog na ni
You ain't no hear my into my eyes.
si Escobado, Escobadi. Palalamigin muna natin yan sa loob ng uh, fifteen minutes din.
See the
Tapos, ayan, ilalagay na rin natin yung block dyan maya maya.
into
Dowel pin, huwag nyo rin kakalimutan. Medyo mahaba yung dowel pin yan para hindi ma-deform yung dalawang crankcase. At uh, maiwasan yung pagkaroon ng crack or basag ng crankcase para hindi ma-deform.
Kaya nga eh, sasampalin si Tatang eh.
Labas ng ganito.
Ayan, nailagay na yung ano, crankcase.
Ano mo muna yung lahat ng tornilyo malalaki.
Tapos yung sa Beta Gray, double check yung mabuti para hindi mag-leak yung langis. At uh, ilalagay na rin yung ano, tornilyo.
Lahat ng lalaki. Ano?
Sunod natin yung piston. Ayan, lahat bago ginamit natin dyan.
Ano mo yung piston pin?
Tapos block.
Ano yung piston?
Yan. Tapos sunod yung piston ring na ilalagay sa piston. Yan yung mga pinagpalitan natin mga sira. Yan yung sa kanya. Kalampag issue kasi ito. Gastos naman nito thirteen. Ah, ito mga sira, nalagay na natin yung kanyang ano, yung piston.
Ano sa kabila? Sa dito. Ha?
Isusunod naman natin yung block dyan. Yan na yung bagong block natin mga sira. Hmm? Sige. Salpak mo na. At uh, apply nyo ng langis. Eh, yung luma niyang block yan.
Hmm, wala lang. Isa-isa lang.
Yan. Dowel pin. Huwag nyo rin kakalimutan yung dowel pin.
Ano, ano, ano,
Okay, salpak muna natin. Ayan, salpak na yung block. Susunod natin dyan yung mga dowel pin, timing chain guide, tapos tornilyo. Ayan. Sige, kabit natin uli. Okay, nilagyan na rin natin yung dito. Tapos, dowel pin na naman doon. At uh, yung gasket, gasket lahat mga sir ay uh, original. At syempre, hindi na tayo naglalagay ng ano dyan, ng Beta Gray o kung ano man yung ginagamit na pandikit. Kasi mag-overheat lang din.
Lubat na.
At uh, after nyan, yun, yung sprocket cam chain, saka head. Sige, lagay mo natin yung ano, gasket, tapos dowel pin. Okay, ayan, ilalagay na yung kanyang cylinder head. At syempre, naka, naka, naka T D C na rin yan, or top dead.
Hmm. Pwede yung pukpukin yan. Kung
Tapos tutunilyo natin muna yung mga sir, ha.
Ubat na lang yan.
Ayan, may hawak akong mic kasi, ayan o, nag, nag, uh, kakantahan.
Tayo na ka. Ikaw ay masaya.
Eh, syempre, para iwas copyright, ay uh, pinopost muna natin.
Kumukulot, kumukulot talaga. Kumukulot na yung noo eh.
Dahil napaaga yung ating gawa. Totally, pang apat na overhaul na namin ito ngayon.
Kumukulot yung noo.
Okay mga sir, naglalagay na tayo ng ano, water pump. At uh, syempre, dahil nga Yung o-ring ay uh, manipis na, naglalagay tayo ng sealant. Yan, para iwas sa uh, linkage. Sige, lagay muna natin. Yan, yan ang bagong block. Oh. Hey Joe, where you from?
From there, over there.
Uh, over there. Okay.
Ajete Banger.
Sige. Ayan, tapos na yung makina. Pwede na natin pagsamahin sa kanyang chassis mga sir. Okay, ito na, pagsama na. Tapos yung magneto, ayan, na-repaint na rin. Kasi isa yan sa mga request ng may-ari nito, si sir. Tapos throttle body, ayan, nilinisan na rin. Maya maya ay uh, papaandar na natin to. Pero maglalagay muna tayo ng langis, saka coolant. Tapos papaandar na natin to. Ito na mga sir, na, pagsama na natin yung makina, saka yung chassis. At uh, ito na siya ngayon, ay uh, umaandar na. Hmm. Pero idadiagnose pa natin yan. At siyempre, i-reset natin yan. Hmm. May langis na yan, may coolant, tapos pinapainit para makita kung mayroon siyang uh, leak sa ilalim para kahit papaano na nandito pa siya ay uh, may ayos. Kasi minsan dyan ay uh, yung hose, yung minsan yung ano, yung medyo doon nagkakaroon ng linkage. Yan, okay naman siya. Kaya ito, pinapainit muna natin para sure ball na makita natin na wala siyang linkage. Painitin muna natin ulit ito. Tapos diagnose na lang. Diagnose na? Diagnose na? O, yan mga siya, diagnose na. Goods naman na, wala nang linkage. At uh, bukas, pwede na itong i-claim nung may-ari. Ayan, smooth na, rin, na uli yung kanyang ano, andar. At uh, syempre, bagong pisa ay uh, matic. Kailangan natin itong i-break in. Mm-hmm. Yan, goods na goods na. Kaya kung kayo magpapagawa dito sa amin mga sir, mas maganda maaga kung baba makina yung motor nyo, mas maganda maaga. Ang open natin uh, nine to hanggang six. Yan, dito na lang tapos yung video natin. Upuan na lang. Yan, all goods na.